Police Colonel Jay Guillermo ng P N P Anti-Cybercrime Group uh, Cyber Response Unit Director. Colonel uh, Guillermo, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir. Live na po tayo sa R M N Manila, D Z X L News five five eight.
Magandang umaga po, Sir Aljo.
Opo. Ito po, napakarami pong mga online scams ngayon. Madalas na nangyayari. Ano pong karaniwang online scams muna madalas uh, na ginagawa, modus po ngayong Kapaskuhan? Colonel Jay.
Ah, ang pinakamataas pa rin natin dito yung online selling at saka yung online buying.
Ayun. Oo.
Tapos yung meron din tayong medyo tumataas yung accommodation at saka travel, travel accommodation, para reservation. Gano'n.
Okay. Paano ba malalaman na ikaw ay na-scam? Ano bang mga red flag niyan? Palatandaan.
Uh, ang unang-una kasi dyan, any form of scam, ang ano talagang tinatarget niyan, eh, makakuha, makuhanan ka ng pera at saka information.
Hmm.
So, pag ibig sabihin, pag nag-advance payment ka or merong pinapalit ng mga item, gano'n, na wala pa namang kapalit o bayad, eh yun yung ano, yun yung una mong dapat mapansin na huwag huwag kang magbibigay ng ano man, kahit pera o ano man yan.
Oo. Okay. Ito na tayo po sa pagpa-file ng kaso. May mga complainant tayo. Marami ang gustong mag, uh, mag-file ng uh, complaint para mahuli itong mga online scammer na ito. Ano po mga challenges kinakaharap po ng uh, P N P dito, Colonel?
Ang pinaka-challenge dito, yung gano'n natin kabilis makuha yung ebidensya at saka yung recovery ng pera.
Oo.
Kasi pag sinabi mong pagkuha ng ebidensya, dahil alam mo naman natin lahat ng online transaction, eh mabilis po yan eh. So pag nag-file ng complaint sa atin, idinadaan po natin yan sa proseso. Ibig sabihin, kailangan merong complaint affidavit, physical na magreklamo yung biktima, tapos kukuha po kami ng authority sa korte, yung tinatawag nating cyber warrant.
Yun, cyber warrant. Paano ba ito? Sa korte pa ito i-file? Tama ho ba?
Tama po yun, dahil ang procedure po kasi na nakalagay sa ating rule on cybercrime, cybercrime, cyber warrant, eh, kailangan kumuha kami ng authority, authority from the court. So pag sinabi mong authority, kung nakakakuha po tayo, pinakamabilis yan, isang buwan, pinakamatagal, tatlong buwan po yan, hanggang apat na buwan.
Yun ang... So, nandun, tayo, nandun ang challenge, no? Kung i-dismiss ba yan o i-grant ng korte na makakuha tayo ng cyber warrant. Ito yung may kaugnayan sa bank secrecy law, halimbawa, ta- tama ho ba, Colonel Jay?
Hindi, ang ano po dyan, depende. Kasi kung minsan meron tayong Data Privacy Act eh.
Oo.
So dahil sa Data Privacy Act, naging challenge yan sa part ng law enforcement na makakuha ng ebidensya na mabilis.
Okay. So, data privacy, maaring uh, sa ano din, sa tawag ng telepono, maging sa mga detalye sa bangko. Usually kasi nangyari, i-deposit nila sa bangko, ito kasing kaibigan kong nag, nag uh, reklamo, sa bangko ho ang transaction eh.
Uh, Uno Bank eh.
Opo.
O, banggitin ko na lang ha, Uno Bank, pasensya na po, Uno Bank Management ha. So, uh, uh, gagawin po niyo dyan, um, uh, magpapaalam muna tayo sa korte. Tama ho ba? Ipa-file ang kaso niyan para sa ganun magbigay ng uh, pahihintul- information, pahintulutan kayo na makapag-release ng transaksyon yung bangko para malaman.
Information. O, tama po yun. Ah, anong, ano po, ang kinukuha po natin dyan ay yung, siyempre, yung biktima po kasi may transaction receipt yan eh.
Oo po.
So, kailangan original yun na meron siyang, kunwari, kung anumang platform siya o e-wallet o bangko na pumunta doon sa sinabi mong bangko, yung biktima kailangan mag-produce nung na transaction receipt.
Oo.
So, po pwede na po yun. Ang hinihingi po natin sa korte, yung identity nung pinadalhan ng pera.
Pwede na yun. Noon. Yun, recipient mismo yung tumanggap ng pera.
Opo. So, yung transaction naman actually hindi natin hinihingi yan dahil, dahil nga, katulad ng sinabi mo kanina, meron yung bank secrecy law. So, sa cyber warrant, ang hinihingi lang po natin dyan ay yung identity.
Identity.
Ibig sabihin, pag sinabi mong identity, yung picture o any identification card, pati address, cellphone number, or email address na ginamit niya pagbukas ng account.
Oh, okay. So pag uh, may transaction sa bangko pala, hindi mo makikita kung sino talaga, no? Hindi mo ma- makikilala yung identity talaga.
Hindi, ang trans hindi, ang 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 transaction po, ang pag sinabi pong transaction, yung galaw po ng pera, pero yung account, kung sinong may-ari, yung pwede pong kunin niyo sa pamamagitan po ng cyber warrant.
Paano ba? So hindi hindi yun basta-basta makukuha mo kung hindi ka dadaan sa korte.
Ah, hindi, oh, oh, kailangan po dumaan ka sa korte.
Oh. Okay. How about yung cellphone na ginamit? O kaya, o, o.
Ah, dun, ganun din po kasi lahat ng information na nagbukas ng account niya doon sa isang sa bangkong concern, eh, kailangan ng warrant po yun. So lahat po yun ay kinukuha po natin doon sa recipient na pinag, na, ano, recipient ng account.
Okay. So, wala din kayo sa pinapower. Pakipaliwanag po niyan, Colonel Jay.
Ah, oh, tama po yun kasi wala po tayong subpoena power na nakalagay po sa batas. Hindi po katulad ng N B I na nakasaad talaga sa kanilang uh, batas na meron silang subpoena power. Sa, sa P N P, merong ano, may binigay po yung may, may bago pong batas yung sa P N P C I D G na merong authority po sila, pero kasi pag dumaan din po kami sa ganung proseso, medyo matagal din.
Oo.
So sa amin sa P N P A C G, eh kung po pwede, meron po pending bill po sa House of Representatives na bigyan kami sana ng authority na magkaroon ng subpoena power para mapabilis po yung pagkuha ng ebidensya.
So, hindi na dadaan sa korte yan. Papasapinan nyo na lang yung bangko. Parang ganon.
Opo, opo, tama po yun.
Oo, ganon. Oo. Why not? Di ba? Kasi ang usually pag pupunta ka sa N B I, ire-refer ka rin kung saan nangyari yan, sa pulis ka pa rin pupunta.
Mm, jurisdiction po ang pag-uusapan kasi mas marami mas, mas marami kasi ang opisina ng P N P.
Jurisdiction kasi.
Kaya kung minsan hindi naman natin sinasabi na ano, siyempre eh kaysa mahirapan pa yung biktima, kunwari, eh, nasa Manila yung opisina ng N B I o Quezon City, eh ang biktima eh nasa Muntinlupa.
Mm-hmm.
Eh kahit naman ako, kung ako taga-N B I, sabihin ko, magreklamo ko na lang doon sa, ano, sa P N P kasi mas malapit sa'yo.
Yun na nga.
Imbis na, mata, na natalo ka na nga, dodoble pa yung gastos mo.
Marami ho bang nadidismiss sa kaso niyan? Sa prosecutor pa lang, sa fiscal?
Mm, medyo, ano po, medyo challenging kasi mahirap minsan pagtugma-tugmay ng ebidensya hanggat hindi mo nakikita yung totoong identity ng tao.
Halimbawa, gagamit ka lang ho, Colonel, John Doe. Kasi meron tayo sa rule eh. Sa remedial law eh.
Oh, medyo mahirap, medyo mahirap din kasi, opo, kasi medyo mahirap.
Rules of court eh. John Doe. Mahirap, madidismiss pa rin.
Mag, pwede ka maglagay ng John Doe, pero dapat, katulad na si Jay Guillermo and John Doe, parang ganun po, pwede yun kasi meron kang Jay Guillermo eh.
Oh. Okay.
Ibig sabihin, may kasama si Jay Guillermo nung ginawa yung krimen, kaya pwede mo siyang gawing John Doe. Ang problema naman, pag ginando mo yun, eh sino may pasadala ng subpoena kung John Doe agad?
Mm. So doon pa lang dismiss na. Malamang.
Oh, siyempre, eh, mahirap po mag-file ng kaso na hindi mo kilala kung sino kinakasuhan mo.
Kaya nga lumalakas ang loob nito mga scammer na ito, Colonel eh. Kasi alam nila yung paikot-ikot at saka yung proseso medyo mahaba at uh, kumbaga ano, mabusisi.
Opo, tama po yun. Kasi alam nila yung challenge ng investigation. At saka kung minsan, ang biktima, pag nakita niyang sobrang tagal ng procedure, siyempre, kahit naman po sino, maintindihan natin na para bang nawawalan na siya ng gana.
Uh,
Dahil, oh, bakit ganun? Ang bilis ako maloko. Ang tagal kong makariko, makakuha ng hustisya.
pero meron naman kung nakakakuha ng hustisya, nahuhuli yung mga scammer.
Ah, meron naman po. Dahil sa totoo lang, yung misis ko, naging biktima ng voice phishing naman, yung tawag-tawag sa bangko.
Oo.
Pero eight months bago namin nahanap.
Ay, naku naman. O, sige po. Okay, paalala na lang, Colonel, uh, sa ating mga kababayan, mahilig pong bumili uh, online ng mga kung ano-ano. Oh, alahas, kung ano-ano man.
Oo.
Opo, Colonel Jay.
Opo. Tanda, tandaan po natin na sa online transaction, eh maganda po siyang gamitin. Pero lagi po natin tatandaan na ang una pong target ng mga manloloko sa online, yung pera mo na kailangan makapag-advance ka or nanakawin yung pera mo pag meron kang binigay na information. So dalawa po yun, nanakawin niya yung information mo para makakuha ng pera or lolokohin ka, sasabihin niyang okay na yan basta magpadala ka ng pera. Eh yan po yung mga red flag na dapat po natin tandaan.
Hmm. Ito ba mga scam na ito, may pahabol at tanong, hindi ba ito related sa POGO?
Uh, medyo wala na po kasi uh, nag-ano na sila, nag uh, kumbaga nag meron nag uh, kumbaga tinigil na ng wala na silang permit galing sa PAGCOR.
Oo.
So siguro may mangilan-ngilan ito yung mga hindi natin alam kung nasaan na ito sila ngayon. Yung mga, kasi wala nang permit po yan eh.
Mm.
So we are expecting na mag, parang guerrilla type na ang gagawin nila ngayon.
Okay, sige po. Maraming salamat, Police uh, Lieutenant Colonel J. Guillermo, P I O P N P Anti-Cybercrime Group. Good morning po and Merry Christmas.
Merry Christmas din po.
Good morning. Thank you. Birada.